Hello everyone! Welcome po ulit sa ating YouTube channel. So magluluto po ulit tayo ngayon. Binigyan po tayo ng pagkakataong makapagluto ulit. So ngayon po magugulay po ako ng langka. Ito may nabili po ako kanina. Ayan, medyo manibalang na nga po. Maganda po siya. So hihiwain ko po muna siya. Tapos tatanggalan po natin ng ito po yung gitna po. Di po kasi ito sinasabay. Ayan. Mahirap po kasi pag buo, mahirap po magbalat. Okay lang po pag nasa probinsya. So, gagayatin po muna natin ng maliliit bago po natin siya gulayin sa gata. Ay. Guys, ito na po yung ating langka. Nahimay ko na po. Natanggal na po natin yung mga buto. Madami-dami din po. Tsaka ito po. Tinanggal na natin yung, hindi ko po alam kung anong term sa Tagalog nito. Basta po sa amin baludbud. Yun, baludbud po. <laughs> Hirap po pag hindi puro Tagalog. May mga salita po hindi natin mai-translate sa Tagalog. So yun, basta baludbud po yun. Tinatanggal po talaga yun sa langka. Tapos ito po yung mga buto. Dahil medyo magulang naman na po siya. Sayang naman kung itapon. So babalatan ko po to isa-isa. Kasi medyo magulang na, medyo manibalang na po yung langka. Pandagdag pa rin po ito. So balatan natin para maisama po natin sa paggata po ng gulay. Masarap din po ito. Ayan. Pagtiyagain po natin balatan. Sayang naman. Matigas na po kasi. Hindi na po siya pwede isama nang hindi binabalatan. Mahirap po manguya ng may mga ganitong matitigas.
Ayan guys, balatan na natin yung ibang buto. Huwag na po natin ubusin. Tatamad na po ako. So, hihiwa-hiwain po din po natin to para po madali siyang lumambot. Ayan. So, okay na po yan. Ay. Ayan guys, nanda na natin yung ating langkang gugulayin. So, sunod naman po yung ating ihahanda, yung atin pong mga rekado pong gagamitin. Ayan. Atin pong sibuyas, bawang, meron din po tayong tanlad. Pag langka pong gulay, tanlad po yung ginagamit ko. Hindi po ako nagluluya. Ay, malasik. Atin pong sibuyas. So, ayan guys, ito na po yung ating proseso ng pagugulay. So, ito po muna ang ating uunahin, yung ating pong pangalawang gata. Ayan. Ito po kasi yung ating pagpapalambutan po nung gulay pong langka. So, lagay po natin yung ating sahog. Ito po, maliliit pong alimasag. Ayan. Itong sili natin, tanlad, bawang at sibuyas. Ayan. At lagyan na rin po natin ng seasoning. Ayan. Timplahan na rin natin ng asin. Ayan. So, antayin po natin siyang kumulo bago po natin ilagay yung gulay.
Ayan guys, kulo na po yung ating pangalawang gata. So, ayan. Nagkulay dilaw po sa taba ng alimasag. Mataba po yung alimasag kahit maliliit. Ayan, ang bango. So, ilalagay na rin po natin itong atin pong gulay na langka. Ayan. So, dito po natin siya palalambutin hanggang sa siya po ay matuyo bago po natin ilagay yung atin pong purong gata. Ayan. So, takpan po muna natin. Antayin po natin na maluto po siya dito sa kanyang pangalawang gata. Check natin guys. Ayan. Luto na rin po siya. Pero hindi pa po tuyo yung pinapalambutan po natin pangalawang gata. Bango. Sobrang bango. So, antayin po natin matuyo bago po natin ilagay yung atin pong purong gata para po masarap. Ayan, lambot. Maganda po yung langka, medyo madilaw-dilaw na po siya. Oh. Medyo manibalang na. So, mamaya na po natin siya titimplahin kung okay yung alat. Hayaan po muna natin siyang matuyo. Ayan guys, medyo tuyo na. Ilagay na po natin yung ating purong gata. Ayan. So, wag po muna natin hahaluin. Hayaan po muna natin siyang kumulo. Takpan natin saglit. Mamaya po natin babaliktarin. Check natin guys. Ayun. Naglalangis-langis na po. Baliktarin po natin. Ayan. Ang bango.
So, kaunting minuto pa po para po maluto ng husto yung ating gata. So, titikman po muna natin. Lasahan po natin kung ano na po yung alat. Kung maalat po ba o matabang. Ayan, tumabang na po. Dagdagan natin ng kaunti pong asin. Parang nagtamis-tamis po sa gata. Ayan. Okay na po yun. Haluin natin. Ayan. Patuyo na. Namiss ko po talaga itong gulay na langka. Tagal ko po hindi nakagulay nito. Ayan. Kaya kanina po ay talagang bumili po ako nung may nakita po ako dun sa talipapa. Ayan. Sarap. Kaunti pa pong in yung ating gata para po masarap yung pagkaluto. Yan. So, ayan guys, luto na po yung ating ginataang gulay na langka. Ayan, napakabango po. Sarap. Ayan po, naglangis po sa mantika. Ay, sa gata po. Ayan. So, hanggang dito na lang po. Bye-bye po. God bless po sa ating lahat. Thank you po.